Ayun o, mainit-init pa. Kagagawa lang natin. Pulley set para sa ating customer na naka-Aerox. Ito po ay walk-in, no? Isiningit lang natin. Ito yung mga sinisingit natin trabaho kahit medyo tambak tayo ng gawain galing sa ibang shop. Marami po kasi kami ngayong mga ginagawa. Pulley set, bell, at torque drive na gagawin pa. Ayan. So ito, walk-in. Siningit ko lang para maikasa na sa ating customer. At eto na, testingin na natin. Ayan, ang ganda ng lapat. Pinalitan niya rin yung center spring niya, pero ito na may dala niya rin. Dala rin ito ng customer. Testingin natin kung sasampa. Yan o, kitang-kita naman, sampa. Hanggang pagbaba ng belt sa pulley, ayun, stable pa rin siya. At eto, yung ating mga naging iba pang customer, no? Kaya medyo natitigil-tigil tayo sa ating paggagawa. May niremap pa tayo, isang Beat FI, hagok problem. Problem solved na po ito. At ayan pa, yung sitwasyon, no? Medyo tayo natambakan. Napakasolid nyo po. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa labas. Tambak. Napakasolid nyo po talaga. At may dumating pa nga pala isang makina na loose compression na yan. Kung papansin nyo, medyo sunog, no? Kulang ito sa maintenance. Medyo laging inaabot ng patuyo ng langis. Kaya sunog na sunog yung kanyang head cover. Ayan. Kung mapapansin nyo, talagang sobrang itim naman talaga. Grabe. Pero syempre, ito ay lilinisin natin at ibabalik natin sa matinong takbo ulit yung motor ng ating customer. Ito siya kanina. Ayun. Kita nyo naman, sungaw na sungaw. At ayan na, after linisin, mistulang brand new na ulit. Kaya ako, itutuloy ko naman yung aking ginagawa dito. Yung mga pulley set na aking dinidigrihan. No? Natapos ko na lahat ng drive face. Ayan. Tapos na. So, pulley na lang. Overtime malala. Ito yung dahilan kung bakit pinutol ko yung live ko kanina. Nag-init na yung aking cellphone. At nalobat. Kailangan ko pa i-charge. Pero tuloy-tuloy pa rin yung aking paggagawa. Ayan, ang daming biruta. Grabe. Tumbok-tumbok na. Tumpok-tumpok na ang mga biruta natin. Ayan, so pagpapahingahin ko lang muna yung machine at talagang sobrang init na. Maya-maya itutuloy ko ulit ito.
Grabe oh. Yung sahig. Parang glitters na nagkalat. At eto na. Sa wakas, tapos na ako. Time check, 9:34 PM. No, karamihan sa inyo, malamang nakahiga na, pa-chill-chill, nagpapahinga ako. Eto, nagtatrabaho pa rin. Pero sa awa naman, ayan, tapos na. Ayan, natapos na natin lahat. Bukas pwede ko nang i-shipping ito sa isang shop na nagpagawa sa atin. So ito po ay hindi akin, ano? Pagawa lang po ito ng ibang shop. Extra income po natin ito, yung mga ganito. So salamat po sa patuloy na pagtitiwala. Ayan na, yung last piece na aking dinigrihan. Pulley ng Yamaha. 14 set yan. Ayan, oh, mainit-init pa yung aking machine. So papatayin ko na, pagpapahingahin ko na ito. Bukas ko na ulit itutuloy. Torque drive na lang ang naiwan. Bukas, yun na lang ang aking kakalkalin. At malamang bukas ko na rin lilinisin itong machine ko. Ayan, oh, dami. Ayan, para mas makita nyo. So kung kayo po ay may shop, marami kayong mga pulley na stock, pulley drive face, usap po tayo. Pwede ko po yan gawin sa murang-murang halaga. Siyempre kikita kayo. Mas malaki po yung inyong kikitain kaysa sa akin. Ayan o, grabe ang beruta. Ayan, may natakloban pa palang tools. Grabe ang kapal. So bukas ko na rin ito lilinisin. Dahil ako'y napapagod na rin. Pakita ko lang sa inyo yung mga kasama niyan napagawa sa atin ng ibang shop. Ayan, yung 27 pieces na bell. Iba't ibang motor yan, no? M3, Honda Click, Aerox, NMAX, PCX. Iba't ibang motor. Ayan, may kasama pa yung tatlong torque drive. So ito na lang yung aking gagawin bukas. Yung tatlong torque drive na yan. Kakalkalin ko yan bukas. Sa ngayon, ako'y magpapahinga na muna. Ayan, shoutout dahil kay Tanggol na makulit, no? Yung aso namin dito sa shop na maligalig. So maraming maraming salamat mga boss. Bukas po ulit. Ride safe and God bless po sa inyong lahat. Salamat sa patuloy na tiwala at paniniwala.